Kailan kaya kakabit tong ano? Ayun sila oh. <laughs> Kailan bubuksan yan?
Sa 7 po ata.
May activities dito?
Dito po sa kabila, dadaan daw po si Marcos.
Ah, sa kabila.
Sa kabila po.
Ah, tas may paano dito? Pailaw. Okay. Ano mga spotlight? Okay. Si BBM pala. No, so may event pala. Kaya pala nag-aayos sila dyan. Grabe, ang dumi, no? Puro ano na. Graffiti sa kampanghe. Ayan, Binondo Intramuros Bridge. Ito yung phase 2, oh. Ng Esplanade. Ah, okay. May gumagawa rin pala dito sa Jones Bridge. May nag-aayos ng ano, ng tulay. Parang may speaker silang nilalagay. Ay, mga spotlight yata yan. Lalagay sila ng mga spotlight. Ay no, bagong-bago na, mga naka-plastic pa. Oh. Ay, hanggang doon, no, sa dulo. Napabayaan din kasi ito eh, nung ano, nung pinaayos to dati ng panahon ni Yorme, ni Mayor Isko. May mga parte pa nga dito ng ano, ng lamppost na nawala na yung ilaw na yun, no. Yan i-focus natin.
Ayan oh. Ayan oh. Oh, sabi nga doon ninakaw eh. Saka dati nawala rin yung ano dyan, pinakaharang dyan ano. Nai-report lang din natin kung kaya't naduktungan na. Okay na. Tara, punta tayo dyan sa taas. Dami nga lang wire ano, salasalabat oh, yan oh. Ito yung mga spotlight oh. Ito yung Jones Bridge. Kauna-unahang tulay na nilagyan ng mga ganitong lampos ano, sa panahon ni Yorme. Yung mga halaman hindi na rin ganun ka, ano, kadami oh. Hindi katulad noon na punong-puno yan. Ganda rito sa gabi eh. Ito yung parang ano, naging pasyalan noon. Eh ngayon may esplanade na rin. So nadagdagan na yung papasyalan, hindi lamang dito sa Jones Bridge. May mga gamit sila rito. Ay mga spotlight oh. Sila yung nag-ayos ng spotlight. So yun yung Phase 2 Esplanade. Dati-rati nag-update lang tayo dyan nung ano, ang ginagawa pa lang ngayon. Ayun na, ina-update pa rin natin, pero pinapasyalan na ng mga tao. Ito, ang dami nakapila rito oh. Yung parang photo booth dyan. Sumikat yung photo booth dyan. Pinipilahan talaga.
Mukhang pa-welcome to kay Yorme ah. Ay, may mga ano, pailaw to. Ang LED yata yan. Ayun sila oh. Yung mga gumagawa dyan sa ano, spotlight. Aba tayo dito. Mula rito makakadaan tayo dyan sa ano, Esplanade. Ayun na oh. Ayun, ang dami na nilang naikabit oh. May spotlight. Mukhang pa-welcome to kay Yorme ah. Okay, baba tayo. Pati tayo. Ito yung banda itaas ginagawa pa rin. Kaya may harang ngayon dyan. Hindi tayo nakakapanik dyan. So ito yung Jones Bridge. Kailan kaya kakabit tong ano? Yung silo. <laughs>
Sir, gilid na lang.
Kailan mo buksan yan?
Sa 7 po ata.
May activities dito?
Dito po sa kabila, dadaan daw po si Marcos.
Ah, sa kabila.
Sa kabila po talaga.
Ah, tas may paano dito? Pailaw.
Harap po doon.
Okay. Ano mga spotlight? Okay. Si BBM pala. No, so may event pala. Kaya pala nag-aayos sila dyan.
Oh, ito pa oh. Ito pa sila oh. Inaayos nila yung mga pailaw dyan, yung mga LED oh. LED saka spotlight kinakabit dito sa Jones Bridge. Ito yung phase 1 mga kababayan. Okay, ito update natin ano dito sa Maynila. Nadaanan natin itong ano ginagawang esplanade saka yung ginagawa rin dito sa ano sa Jones Bridge. Kaya maraming salamat. God bless po sa atin lahat.